Good day po, mga ka-farmers. Ito po ngayong oras na ito, alas 5 po ng umaga. Kasalukuyan po kami, pupunta po kami sa Sitio Katipunan. Dahil magkakaroon po kami ng orientation seminar kasama po yung DOLE. Kasi yung DOLE po, doon mag-antay. At saka kami, papunta kami sa Katipunan, 2 oras po kami maglakad. Kasama po yung mga miyembro po na magtatrabaho sa orientation seminar, ano po, bali po 10 days. At saka, let's go na po. Punta na kami sa Katipunan. Bali, ano na rin po to. Latest update po sa daan po papuntang Katipunan. Galing po San Antonio. Hindi po makakarating yung sasakyan po sa aming barangay dahil hindi pa naayos po yung kalsada. Ongoing construction pa po yung kalsada namin. Ay, ko, una na kasol.
Kamahala lang pamasahe. Imong gamay ra nga gamay ra bitbiton. Duwa kwinta.
Muna yung giingon mo. Ug balihon ba?
Sila po yun ano.
Mo na batasan.
Daw kung kakuan kayo.
Ito po mga ka-farmers, umpisa na pong sumikat po yung araw. Medyo makulimlim dahil alas 5 po ng umaga ngayon. Ay, ganito po sa bukid. Oops. Nauna na po yung mga kasamahan namin. Yung cameraman dito sa huli. Ito ka-farmers, malapit na po kami sa barangay Sitio Katipunan. Ito po yung mga kasama po namin. Sabay-sabay po ito ngayon. Yung sa piso, boom! Sa FR, no? At saka yung ano din. Sabay-sabay po kami yung sa taga-piso, yung magkaroon po ng livelihood ano po dito. Trabaho po na 10 araw. At saka yung mga kasamang lalaki, ano din, yun din ang mga FR. Yung mga former rebel po dito sa Bukiran po Barte. Magkaroon po ng meeting. Kaya marami po kami ngayon. Kadali ra ha. Eta, alaga hambog. Si Umpon ko na po si Umpon. Kaon duha, ito mo video. Imay di ba? Dili dar, dili dar. Diyan iwara ha. Ito na po yung view ng Sitio Katipunan. Ito na po yung kalsada na umpisa na po na lumalaki. At saka yung mga linya po ng kurente. At saka mayroon po, yung mga ka-farmers, mayroon po nag-request po sa akin na isang viewers na ipakita po ko yung kanilang lupain. Ito po yung lupain ng mga Asinyero family na taga Barangay Hilaan. Napakagandang lugar. Tabing-tabi po ng daan.
Juliet, ito na po yung ano, lupain po ninyo. Nasa tabi po ng daan. Kasi nag-request po sa akin na ipa-video ko yung kanilang lupain. Ito kami farmers, ano kami, hinto muna kami saglit dahil mag-almusal. Para pagdating doon sa Katipunan, tapos na po, wala nang abala.
Diretso diretso.
Ganito talaga yung taga-bukid. Nasa daanan lang po kahit mga mananghalian, mag-almusal, ganito po. Marami pong nakaranas po na ganito ito pangyayari na dito lang sa daan.
Sige.
Ito na po ang Sitio Katipunan, mga ka-farmers. At saka dito po kami mag-aantay.
Thank you.
Padugay-dugay.
Sus nanakay manimo. Ah, doko. Nauna ko. Tay laita sila kay wala. Oy, ikot eh. Oy, oras. Napa sila tinya na hibilin. Ingkakon ko ninyo ako kagukod. Bitaw si Jinya. Buntag na ko pinagkita.
Pero nangadlawon sila.
Nalaman lang dyan niya kay. Gamay mo.
Guys, guys.
Good morning.
Good morning, sir.
Nin sila diha nin.
Dire mo sir, lingkod sir.
Di mo yung bata anak eh.
Kay mao may kasi nas kontrata mao jud mo perma ha.
Di na pwede ilisan.
Ang mga supplier dili pwede mo perma.
Hapon actually ang orientation. So first day gahapon unya kay kanang special man mo mao nang gingari lamang mo, wala lamang mo palugsunga, no, kay mahal ra ba ang plite, no? So start mo karon adlaw. 10 days ang inyong trabahoon, ang inyong inadlaw is 350. So sa 10 days na amoy 3,500. No, ang Department of Labor and Employment o ang opisina sa PESO kinahanglan jud mag-conduct og orientation aron makasabot mo sa unsay mga likayan or dili angay buhaton during sa pagpantrabaho, no? So kinahanglan sa inyong pagpantrabaho, kinahanglan mag-amping mo.
Kung naay mamulong, magpatungod. Mao ba na? Insured mo, naa mo'y insurance. Pero dili ta magsalig nga naa tay insurance kay simbako og naay mahitabo, base nang inyong makuha sa insurance, kuwang pa pangbayad sa inyong panghospital. Mao nang mag-amping jud. Og naay mamulong, magpalayo, dili magpaduol. Og naay manghabas, dili mo duol kay basin unyag dili na sagbot maoy na tiktikan. Agtuhod na, basig bagting na. No, so dapat magpalayo. Unya magamping sa kanunay. Naa bay nagamping ninyo? Depende ni kapitan. For example, sa inyong pagpatrabaho sa buntag, gikan dinhi kutob didto sa Tuaybay. Mao na na inyong agi. Diya kita mas kapitan nga dako-dako naman ni sila agi. O sige, alas 10 or alas 11 pwede na mo muundang. So okay ra na siya. Pero sa atong DTR, kumpletohon jud nato og butang ang 4 hours action kung kanusa pa siguro ang trabaho kay si Sir Jim dili jud na siya magpatrabaho kung wa pa ang kwarta. Kay basin unja ini kahuman og trabaho unja wa pa ang kwarta kami pangitaan, so dapat isulot na ninyo ron ha kay magpicture ta. Dinita. Dinita.
Dinita Giray.
Jonathan.
In front of you.
Oh, dara dara.
Sa suot ko rin ha.
Magpicture ta ron ha ato sa Mukuli.
Ito na.
Cecilia.
Bago galing ingon nga aya sa bukuli kay
Grabe.
Dali kasi ka na ano pa dinhi.
Oh.
Isuot ning amo imo di.
Susuotin muna namin dahil mayroong magkaroon kami ng pictorial.
Tagaan na kaya.
Saka itong sombrero.
Sabon.
Face mask at saka sabon. Face mask at saka sabon. Ito po yung working clothes po ng
Green lang dyan
Kado ta ini ron di ay.
Na nagdagan na. Sugod na ha. Di anak po di anak.
Pila ko tabakuan.
Sige ra gud bisag ko to.
Okay. 1, 2, 3.
Kita dire.
Okay, 1, 2, 3.
Nagkota naghinangdan ta sila ana ba naghinangdan naglang. Nay mo luhod, nay mo luhod. Nay mo.
Okay, thank you so much.